Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni BongKenz. So ang tanong niya ay, Madam, totoo ba na sirit yung lumabas sa aking jowa kasi habang kinakain ko siya ay may sumirit at yun ay parang ihi? Nabawasan daw yung kanyang pagkagusto doon sa kanyang jowa kasi nga daw ay panay daw ang sirit at nasilip pa nga daw niya na sobrang basang-basa. Pasensya na kayo guys kung may naririnig kayong ingay ha, kasi nga po ay malakas ang ulan. So ang tinatanong ni BongKenz ay totoo nga daw ba na sirit yun at hindi ihi? So ang pag-usapan for today's video ay interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam niyo ba, ang isang pasirit ng isang babae na akala ninyong ihi, pag hindi niya yan mapigilan at talagang sirit na sirit yan, yan ay sirit talaga at hindi yan ihi. Wala po yung amoy. Okay? Di tulad na kapag ka ang ihi ay lumabas at napasirit mo, lumabas talaga yung ihi niya, ay mapipigilan niya yan. Huhupa yan. Okay? Kapag hindi mapigilan, hindi yun ihi. Kapag walang amoy, hindi yun ihi. Okay po? Lumalabas lamang po yan kapag kiliting-kiliti at sarap na sarap ang isang babae. At dapat po natutuwa ka kapag ka ganon. Kasi minsanan lamang po yan nagagawa ng isang babae kapag talagang kiliting-kiliti siya. At bihira sa mga babae ang nakapagpasirit ng ganyan. So sana sagot ko na tama nga ito. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.